Ayan, wala nang intro-intro guys for today's video dahil meron tayong ginamos. Kakain tayo ngayon ng saging saba for merienda.
Kami guys ng
Sino? Oh.
saging. Ito lang guys, kay mahal kaayog saging guys. Dolyares ang saging dito guys, kaya yan lang ang ating saging.
Ah. Do do. Sa do do taray.
Ako lang naman nakain guys ng saging na hilaw. Itong hinog para to kay Erwin Biloa, kay Eliana at kay Blake. <laughs> Yun guys, hinugasan ko na yung ating saging bago natin saingin. Apat na piraso yung sa akin, tapos isa lang dyan kay Erwin Biloa.
Daddy, ha? Ha?
Kung sa probinsya to guys, libre lang to. Pero dito
Oh, oh, oh guys.
dito sa Manila eh guys, perting mahala ay. Ayan, tatlo yung hinog dyan guys, upat ang hilaw.
City guys, city guys.
Tapos, atin na itong sabawan guys. Okay na yan kahit mahal din ang gas guys. Gamayon lang natog sabaw para dali ra na makulo.
Meron pa? Ay, hindi kaya ate ito Yung pampang, anyas tintin.
Daghan man kadireg kuan guys. Ha? Mao pa pagtakang nato guys. Luto na na dayon. Charis lang oy. Ating saging guys. Babalatan na natin ang ating saging. Guwang kaayo ang atong saging guys. So ito na lahat guys. Pito ra jud nakabuok guys ang atong saging. Kay mahal kaayo ang saging diri oy. Pero ang kanang pito, thirty-eight na in taon na guys. Kay forty-five man ang kilo sa saging diri ah. Ngayon guys, titimplahan natin yung ating ginamos. Kasi pag puro lang ginamos, maalat man yun guys. Tsaka malangsa naman ang ginamos talaga. Kaya maglalagay tayo ng luya, sibuyas at kalamansi. Parehas lang to guys sa kinilaw ang timpla niya. Pero ito yung ginagawa ko sa ginamos. Mas gusto ko yung ganito kasi dagdag bango. Lalong bumabango ang ginamos guys pag may luya, sibuyas at kalamansi. Tapos maglalagay tayo niya ng kunting suka na lang. Hihiwain natin yan guys ng maliliit kasi yung luya, sibuyas, kakainin din natin yan. Walang tapon yan guys. Lahat kakainin. Sayang pagtapon. Mahal kaayo ang mga palitonon karon oy.
Ayan guys, tapos na nating hiwain ang ating sibuyas at luya. Tapos pipigain na natin yung ating kalamansi. Tatlo nga lang pala guys yung nilagay ko dyan kasi yung ibang kalamansi, reserve natin yan sa mga susunod pa na mga araw. Natatakam na nga ako guys habang nag-prepare ako nitong aking ginamos. At minsan lang naman ako guys nagawa ng ginamos kasi pag lagi kaming may ginamos, baka rayumahin na kami guys at magkasakit na kami sa bato. Kaya minsan lang din ako magawa nito. Ayan na guys yung aking ginamos. Napakagwapa kayo guys. Dili siya itom og sabaw. So yan lang muna guys yung ating titimplahin at maglagay din tayo ng sabaw. At ibuhos na natin yung ating suka, pang ano din yan, alis din ng alat kasi maalat itong ating ginamos guys pag ipuro mo. So ayun na guys, kainan na tayo.
Sarap ang hinog.
Hmm?
Kini.
Hmm. Uy! Na! Hilaw yan, nak. Matigas yan.
Oy, baka dumampot sa sinukahan na.
Mm, kalami, guys. Ito sa'yo na. Hilaw na. Ayaw niya.
Ay, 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 akyat. Yo, yo. Kulang, kulang sa halang.
Hmm, tama lang. Eat na. Ayan, guys. Dalawa na lang to, guys.
Wow.
Wow.
Yummy.
Sabi niya, wow. Ilan ba yung lagay mo?
Duha, wow. Bakit? Kuwang?
Nakain ko isa.
Dagdagan ko mag-usa.
Hindi ah. Ay, mura na sultan.
Busog na busog ako ah. Kumain pa ko kanin.
Kumain ka?
Uh, nagkape pa ako ng dalawang saging ay abaw.
<laughs> Hmm. Busog ang way obra. Mm.
So yun guys, nahirapan na ako dito sa kalisod kasi ang aking Aliana ay dumididi na. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. See you next video. Bye!